What's up mga kamagic? Magic Tricks Tutorial, Coin Magic Tricks Tutorial mga kamagic. So may coins ako sa akong kamot mga kamagic and water bottle mga kamagic. So itong coins mga kamagic, ihampas na to diri sa botelya mga kamagic at biglang papasok. Ihampas natin dito at biglang papasok sa bote mga kamagic. After I perform, ituturo ko kung paano ginawa mga kamagic. Just watch and one, two, just watch and yun. Biglang pumasok mga kamagic ang coins. Yun. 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 Okay. So, ang gimmick dito mga kamagic or ang tutorial mga kamagic, kung papaano ginawa ang tutorial or ang gimmick mga kamagic, ituturo natin kung paano ginawa. First mga kamagic, ang inyong gawin ay dalawang coins ang kailangan mga kamagic. Ang isa ay ilagay dito sa loob. Yan, ang coins ay ilagay dito sa loob ang isa. Then ang isa mga kamagic ay nasa labas. Pero mga kamagic, ang kailangan din mga kamagic ay meron kang key holder na may magnet. Yan, may magnet yan mga kamagic. Yun. At saka coins, one and two coins. So, duplicate coins ang kailangan mga kamagic. At saka water bottle na naka, mayroong laman mga kamagic. Then, so ang gawin mo mga kamagic, kung nakahiga yan mga kamagic, ipatayo lang ang coins. Yan, pag nakatayo na yan mga kamagic, yan. Pag nakatayo na si coins, ay i-twist mo mga kamagic, iikot mo na hindi makikita sa audience. Yan. So yun mga kamagic, so hindi mo na, hindi na siya makikita. Nagiging bakante na transparent siya mga kamagic. Yan. Pag ikutin mo yan mga kamagic, yun, lalabas si coins, ikot. So hanggang dyan lang mga kamagic, okay? Pagkatapos mga kamagic, ang next step ay i-magnet mo na yung coins. Pagkatapos itong clip mga kamagic, itong clip ay ilagay mo dito sa gilid. Yan. Ilagay mo sa gilid. Yun. Then, hihilahin si coins mga kamagic. Yun, oh. Yun, okay. Ganyan. And, okay. So, ang gawin mga kamagic, ang coins mga kamagic ay ilagay mo dito mga kamagic, okay? So, usog mo natin na konti. Itong coins na may string, ipasok mo yung kamay mo dyan. At saka yung string mga kamagic, ay kakaviran mo dito sa iyong arm. So, ganun ang position mga kamagic. Yan, okay? Then, ganun, iisa, itaas ang bote na walang laman. Pagkatapos, papretend ka mga kamagic, ihampas mo yan mga kamagic. Paghampas mo, iikutin mo itong bote mga kamagic para makita si coin. Sabay, ikot, hampas, sabay, ikot. Okay? Watch! Gawin na natin mga kamagic. And one, two, just like that mga kamagic. Biglang lumabas, pero si coins mga kamagic ay nandito na. Lumipat. Okay? Then, ipapakita mo na yung coins na nandyan mga kamagic. So, yun lang, and thanks for watching and see you for the next episode, Magic Tricks Tutorial, and Viva Jesus mga kamagic. Thanks for watching.